Akala ng lahat ay tapos na ang Rolls-Royce. Pagkatapos ng napakalaking tanggalan, kinansela ang mga kontrata at mga taon ng katahimikan. Huminto sa panonood ang mundo ng aviation. Ang Boeing at Airbus ay abala sa pakikipaglaban sa pandaigdigang pangingibabaw. Ipinakita ng GE ang mga makinang pang-record-breaking nito. At Rolls-Royce, isang pangalan lamang mula sa nakaraan. Isang legacy na brand na walang bagong edge. O kaya naisip nila, dahil habang umuusad ang industriya, nagdilim ang Rolls-Royce sa isang dahilan. Sa likod ng mga nakasarang pinto, sila ay nagtatayo ng isang bagay na hindi inaasahan ng sinuman. Hindi maliit na update, hindi isang concept sketch, ngunit isang fully functional na prototype ng pinaka-advanced na jet engine na nilikha kailanman. Tinatawag nila itong Ultrafan. At ito ay hindi lamang nahihigitan ang kanilang huling henerasyon, ito ay lumukso sa buong industriya. Ito ay mas malaki, mas magaan, mas matalino, mas mahusay, at higit sa lahat, hindi ito isang teorya. Gumagana ito. Ito ay nasubok na. Matagumpay. Habang ang Boeing ay nag-aagawan sa mga pagkaantala at ang Airbus ay nadoble sa lumang teknolohiya, ang Rolls-Royce ay tahimik na gumawa ng isang hakbang na maaaring i-flip ang buong hierarchy ng aviation. Dahil ang Ultrafan ay hindi lamang isang makina. Ito ay isang turning point. Ito ay idinisenyo upang tumakbo sa napapanatiling mga gasolina. Ito ay katugma sa hydrogen at hybrid system. At naghahatid ito ng hanggang 25% na mas mahusay na kahusayan sa gasolina kaysa sa anumang naitayo ng Rolls-Royce. Bago tayo sumisid ng mas malalim, siguraduhing mag-like at mag-subscribe. Nagsisimula pa lang ang engine war na ito. Ang kwento ay nagiging mas kawili-wili dahil ang Rolls-Royce ay hindi lamang gumawa ng mas matalinong makina. Gumawa sila ng direktang hamon sa naghaharing heavyweight, ang GE9X. Ang bagay na ito ay isang halimaw. 134,000 pounds ng thrust, isang record-breaking engine na particular na ginawa para sa Boeing 7X. Lahat ng kalamnan, lahat ng lakas. Ngunit narito ang problema. Ito ay nakulong sa nakaraan. Ang GE9X ay malaki, mabigat, at nakalock sa isang uri ng sasakyang panghimpapawid. Tiningnan iyon ni Rolls-Royce at tumahak sa ibang landas. Binuo nila ang Ultrafan na may modularity sa isip. Sa halip na maghabol ng higit pang tulak, hinabol nila ang higit na control. Isang gearbox na hinahayaan ang fan at turbine na umikot sa kanilang sariling perpektong bilis. Isang bypass ratio na higit sa 15 hanggang 1, ang pinakamataas na nakita sa commercial na aviation.
Iyon lang ay nakakabawas ng fuel burn ng higit sa 25% kumpara sa Trent XWB. At hindi tulad ng modelong one size for one plane ng GE, ang Ultrafan ay scalable, parehong core, iba't ibang thrust classes. Maaari nitong paganahin ang mga wide bodies, narrow bodies, at hinaharap na hydrogen electric na sasakyang panghimpapawid. Lahat ay may isang platform. Gumawa ng pahayag si GE. Gumawa ng sistema si Rolls-Royce. Kaya ngayon ang industriya ay nahaharap sa isang pagpipilian. Higit pang tulak o higit pang hinaharap. Dahil maaring hindi ang Ultrafan ang pinakamalakas na makina sa kalangitan, ngunit maaring ito ang pinakamatagal tagal na lumilipad. At kung nagtataka ka kung paano ito nakuha ng Rolls-Royce, nauuwi ito sa katumpakan ng engineering sa bawat antas. Magsimula tayo sa napakalaking 140-inch na fan. Ito ang pinakamalaking ginawa para sa isang commercial na jet engine. Ngunit ang laki lamang ay hindi kung bakit ito rebolusyonario. Ang bawat talim ay huwad mula sa mga composite ng carbon na pinatibay ng mga gilid ng titanium. Nangangahulugan iyon na sapat itong malakas upang makaligtas sa isang strike ng ibon. Ngunit sapat na magaan upang makatipid ng malubhang timbang. Ngayon, pagsamahin iyon sa isang 15 hanggang 1 bypass ratio, mas maraming hangin ang lumalampas sa core ng engine, na lumilikha ng mas maraming thrust na may mas kaunting gasolina. Mas tahimik, mas malinis, mas mahusay. Iyan ang matamis na lugar na hinahabol ng bawat gumagawa ng makina. Nauna si Ultrafan. Pero ang totoong sekreto? Ito ang gearbox. Pinaghihiwa-hiwalay nito ang bentilador mula sa mga turbine. Ang damihan nagpapahintulot sa pareho na umiikot sa kanilang perpektong bilis. Ito ay tulad ng pagbibigay sa makina ng maraming gear at ginagawa nitong mas mahusay ang lahat. Sa loob ng core, mas lalo itong dinala ng Rolls-Royce. Sa halip na traditional na mga haluang metal, gumamit sila ng mga ceramic matrix composites. Ang mga materyales na ito ay humahawak ng nakakabaliw na init at presyon. Hinahayaan ang makina na patakbuhin ng mas mainit. Pinapalakas ang thermal efficiency at mas pinababa pa ang paggamit ng gasolina. At wala sa mga ito ay hypothetical. Ito ay nasubok na, napatunayan. 64 megawatts ng kapangyarihan sa pamamagitan ng gearbox, isang world record. Mga totoong numero, totoong pagganap. Ang Ultrafan ay hindi isang prototype. Ito ay isang patunay ng concept na gumagana. At lahat ng ito ay ang bahagi ng isang bagay na mas malaki dahil ang makinang ito ay hindi ginawa ng nakahiwalay.
Ito ang resulta ng 4 na dekada ng walang humpay na pagbabago. Ultrafan ay hindi dumating out of nowhere. Ang makinang ito ay produkto ng 4 na dekada ng walang humpay na pag-inhinyero. Bawat tagumpay, bawat pagkabigo, bawat aralin. Na na-compress sa isang makina. Noong 1970s, binago ng Rolls-Royce ang laro gamit ang RB211 na ipinakilala ang three-shaft engine na disenyo na nagtakda ng pundasyon para sa moderno at mahabang paglalakbay. Pagkatapos ay dumating ang serye ng Trent, Ang 700, Ang 900, LAM, Ang XWB. Ang bawat isa ay nagpapagana ng flagship aircraft tulad ng A330, A380, at A350. Itinulak ng bawat isa ang mga limitation sa kahusayan, pagganap, at mga emission. Ngunit maging ang Trent XWB, ang pinakamahusay na makina sa commercial na paggamit ngayon, ay may mga limitation. Alam ni Rolls-Royce na hindi lang nila mapapabuti ang nakaraan. Kinailangan nilang magsimulang muli. Ang Ultrafan ay hindi isang Trent evolution. Ito ay isang malinis na disenyo ng sheet. Ito ang unang pagkakataon na gumamit ang Rolls-Royce ng naka-gear na arkitektura sa isang wide-body class na makina. Ito ang unang nagsama ng ceramic matrix composites sa mga critical na hot zone. At ito siyang unang gumamit ng malakihang 3D na pagprint para sa mga bahagi ng estruktura, pagbabawas ng timbang, pagtaas ng tibay, at pagbabawas ng basura. Ngunit, narito ang bahaging hindi palaging nakikita ng publiko. Habang ang karamihan sa mga tao ay nahuhumaling sa thrust at laki, ang mga airline ay nahuhumaling sa mga numero, mga gastos sa pagpapatakbo, pagpapanatili, pagsunog ng gasolina, mga parusa sa regulation. At doon binaliktad ng Ultrafan ang buong equation. Binabawasan ng makinang ito ang pagkonsumo ng gasolina ng hanggang 25% kumpara sa Trent XWB. Iyon ay hindi marketing fluff. Iyon ay milyon-milyong dolyar sa pagtitipid. Bawat eroplano, bawat taon. Sa panahong kumakain ang jet fuel ng higit sa 30% ng kabuuang gastusin ng isang airline, hindi lang kahanga-hanga ang Ultrafan. Hindi mapaglabanan sa pananalapi. At hindi ito tumitigil sa gasolina. Ang modular na construction ng Ultrafan ay nangangahulugan ng mas kaunting natatanging bahagi at mas mabilis na pag-ikot sa panahon ng pagpapanatili. Ang mas malamig na operating temps nito ay nangangahulugan ng mas kaunting pagkasira sa mga bahagi. Gumagamit ito ng predictive analytics upang makita ang mga potential na issue bago mangyari ang mga ito.
Pag-iwas sa mga pagkaantala, oras ng saligan, at mga sorpresang pagkabigo. At sa background, ang presyon ay tumataas. Hindi na hinihiling ng mga gobyerno sa mga airline na bawasan ang mga emission. Ipinag-uutos nila ito. Pinaparusahan na ng Fit for 55 na inisyatiba ng EU ang mga high-emission flight. Ang International Civil Aviation Organization ay nagtatakda ng global caps. Maging ang mga pasahero ay pumipili ng mga flight batay sa epekto sa kapaligiran. Ang mga lumang jet engine, ang mga ito ay ginawa para sa isang panahon na mabilis na naglalaho. Ang Ultrafan ay binuo para sa kung ano ang susunod. Handa na ito para sa 100% sustainable aviation fuel mula sa unang araw. Dinisenyo ito na nasa isip ang mga sistema ng hydrogen sa hinaharap. At ito ay binuo upang mag-evolve, upang lumipat sa isang hybrid electric role pagdating ng panahon. Ang makinang ito ay hindi kailangang i-retrofit para sa hinaharap. Naroroon na ito. Ayan pagkatapos ay merong ingay, isang hindi nakikitang gastos na nakalimutan ng karamihan sa mga tao. Ang mga paliparan sa buong Europa at Asia ay pinipigilan ang pollution sa tunog. Ang maingay na sasakyang panghimpapawid ay nawawalan ng mga puwang sa pag-alis, nahaharap sa mga multa, o ganap na pinagbawalan sa mga operation sa gabi. Ang mataas na bypass ratio ng Ultrafan at matalinong arkitektura ng gearbox ay ginagawa itong isa sa mga pinakatahimik na malalaking makina na sinubukan kailanman. Nangangahulugan iyon na ang mga airline ay maaaring magpatakbo ng mas mahabang oras sa mas maraming lokasyon na may mas kaunting mga paghihigpit na direktang nagsasalin sa mas maraming kita. Kaya kapag tinitingnan ng mga airline ang Ultrafan, hindi lang sila nakakita ng isang lukso sa engineering. Nakikita nila ang mas mababang singil sa gasolina, mas kaunting mga pagkaantala, binawasan ang mga buwis sa carbon, pinataas na flexibility, at mas mahusay na mga margin. At kaya naman binibigyang pansin ngayon ng industriya dahil ang Ultrafan ay hindi isang futuristic na prototype. Ito ang pinakamabilis na pang-ekonomiyang tool na airline na nakita sa mga dekada. Ios mga tradisyonal na jet engine ay ginawa gamit ang casting, welding, at machining. Mga prosesong komplikado, mabagal, at mabigat. Binaligtad ni Rolls-Royce ang script. Ay critical na bahagi ng Ultrafan, kabilang ang mga blades, bracket, at panloob na suporta, ay nakaprint gamit ang mga high-strength na haluang metal at composites. Nagbibigay daan ito para sa mas masalimuot na mga disenyo ng airflow, mas kaunting material na basura, at mas magaan na bahagi na may mas mataas na heat tolerance.
Kahit na ang napakalaking 140 pulgadang fan blades ay hindi pangkaraniwan, ginawa ang mga ito mula sa carbon composite na material, mas magaan kaysa sa titanium, ngunit pinalakas ng titanium leading edges para sa tibay. Binabawasan ng kombinasyong iyon ang kabuuang bigat ng makina habang pinapataas ang lakas, isang bihirang panalo-panalo sa disenyo ng aerospace. Ang pag-usapan natin ang core, ang pinakamatinding kapaligiran sa loob ng makina. Dito, ginamit ng Rolls-Royce ang mga ceramic matrix composites, CMCS, isang material na kayang hawakan ang mga temperatura na higit pa sa kayang tiisin ng mga haluang metal, na nangangahulugan ito na ang makina ay maaaring tumakbo ng mas mainit, na nagpapalakas ng thermal efficiency at nakakabawas sa paggamit ng gasolina. Mga CMC ay mas magaan at mas nababanat, na binabawasan ang pagkapagod sa paglipas ng panahon. At ang pocket setpas ay mayroong gearbox, ang koronang hiyas ng arkitektura ng Ultrafan. Pinapayagan nito ang fan na umikot ng mas mabagal habang ang mga turbine ay umiikot ng mas mabilis, na nagpapahintulot sa bawat seksyon na gumana sa pinakamainam na bilis nito. Hindi lamang nito binabawasan ang pagkasunog ng gasolina, ngunit binabawasan din ang stress ng engine at nagbubukas ng pinto para sa modular scalability sa mga uri ng sasakyang panghimpapawid. Ngunit ang Rolls-Royce ay hindi lamang nag-innovate sa loob ng makina. Inisip nilang muli kung paano sumasama ang makina sa sasakyang panghimpapawid. At para doon, bumuo sila ng isang mapanganib na alyansa. Dahil noong 2018, tahimik na pumirma ang Rolls-Royce ng deal sa Airbus. Ang layunin? Upang subukan sa paglipad ang Ultrafan bilang bahagi ng isang buong sistema ng pagsasama, hindi lamang bilang isang drop-in na makina, ngunit bilang isang kumpletong arkitektura ng pagpapaandar. Ang makina, pylon, nacelle, lahat ay binuo ng magkasama, na-optimize ng magkasama. Ang partnership na ito ay hindi lang isang handshake. Pinondohan ito ng programang Clean Sky 2 ng European Union, isang bilyon euro na inisyatiba sa pagsasaliksik na nakatuon sa pagbabawas ng mga emisyon ng aviation. Alam ng Airbus kung ano ang gusto nito. Isang landas patungo sa susunod na henerasyon ng long haul at short range na sasakyang panghimpapawid na binuo na may sustainability na naka-baked in, hindi naka-bolted. At Rolls-Royce, gusto nilang lumipad muna ang kanilang makina sa pinakamalaking platform sa Europa. Ito ay isang perpektong tugma. Magkasama silang nagtatayo ng mga integrated power plant system na lampas sa thrust.
Tina-target nila ang ingay, drag, fuel economy, maging ang mga diskarte sa pagmamanupaktura tulad ng high rate na thermoplastics at mga automated na welded assemblies na maaring mabilis na sumukat. At Boeing, wala sila sa kwarto. Hindi rin si GE. Bagamat itinaya ng Boeing ang lahat sa GE9X at sa mga tumatanda nitong partnership, ang Airbus at Rolls-Royce ay magkasamang nagpapaunlad ng hinaharap sa katahimikan at nagsasalita tungkol sa katahimikan. Ang Ultrafan ay may isa pang kalamangan na halos walang pinag-uusapan. Ngunit ang bawat paliparan ay nagmamalasakit. Ang ingay ng makina ng jet ay naging isa sa mga pinakamalaking tinik sa panig ng industriya ng abyasyon sa loob ng mga dekada. Ang mga take-off at landing ay nagdudulot ng pinakamaraming reklamo mula sa mga komunidad na nakatira malapit sa mga paliparan. At ang mga pamahalaan ay nagsisimula ng tumugon hindi lamang sa mga multa sa ingay, ngunit sa mga pinaghihigpitang puwang ng paglipad, mga curfew, at mga pagbabawal sa pagpatandiwan at takbo. Binuo ang Ultrafan na nasa isip ang katotohanang ito. Salamat sa ultra-high bypass ratio nito, ang fan ay nagpapagalaw ng mas maraming hangin sa mas mababang bilis, man na natural na gumagawa ng mas kaunting ingay. At ang disenyo ng gearbox ay nagpapababa pa ng bilis ng fan, lalo na sa panahon ng pag-take off, yung pagbaba, ang pinakamaingay na bahagi ng paglipad. Ang resulta? Isang napakalaking pagbaba sa mga decibel nang hindi sinasakripisyo ang pagganap. Para sa mga airline, nangangahulugan ito ng mas kaunting pananakit ng ulo sa regulasyon. Maaari silang magpatakbo sa mga paliparan na sensitibo sa ingay, lumipad sa gabi, at mag-apply para sa mga karagdagang puwang ng paglipad kung saan ipinagbabawal ang mas maingay na sasakyang panghimpapawid. Ito ay hindi lamang tungkol sa kaginhawaan ng mga pasahero. Ito ay tungkol sa pag-access, flexibility, at kita, at aparado sa mga autoridad sa paliparan. Ang mga mas tahimik na makina ay ginagawang mas madaling maaprubahan ang mga plano sa pagpapalawak dahil ang mga sasakyang panghimpapawid na nilagyan ng Ultrafan ay nakakatugon sa mas mahigpit na mga target ng ingay na hindi kayang gawin ng mga lumang makina. Ito ay isang banayad na kalamangan, ngunit isang madiskarteng isa. Dahil habang sinisimulan ng mas maraming bansa ang pagtrato sa ingay sa paliparan tulad ng polusyon, ang mga pinakatahimik na makina ang magkakaroon ng pinakamalakas na epekto sa komersyal.
Kaya na ngayon ay meron ka ng jet engine na hindi lamang malakas at mahusay. Ito ay magyan. Ito ay modular. Ito ay handa sa hinaharap. At ito ay tahimik. Kay san S umalis sa Boeing, sa isang mapanganib na lugar. Dahil habang tahimik na lumipat ang Airbus at Rolls-Royce patungo sa ganap na pagsasama, nanatiling nakatali ang Boeing sa GE at sa mga legacy na arkitektura ng makina na na-optimize para sa raw power, hindi sa hinaharap na flexibility. Ang GE9X ay hindi maikakailang makapangyarihan. Napakalaki din nito, mahigpit na pinagsama sa 707X platform, at binuo na may mas makitid na focus. And narito ang issue. Ang programang 777X ay sinalanta ng mga pagkaantala, mga taon sa likod ng schedule. Itinulak ang CERTOS, YAS, ang certification, nabawasan ang mga order. Samantala, ang Ultrafan ay hindi lamang nagpapagana ng isang eroplano, ito ay modular. Iyan ang bahaging naiintindihan ng ilang tao, ngunit ito ang tunay na masterstroke. Ang Ultrafan ay ginawa sa sukat. Parehong core architecture, maramihang thrust classes, maaari itong itune para sa narrow-body jet, long-haul wide bodies, at maging sa hinaharap na hybrid electric or hydrogen propulsion system. Ito ay hindi isang makina. Ito ay isang buong ecosystem. At ang modular na disenyong iyon ay nagbubukas ng pinto sa isang bagay na nagbabago sa laro. Pag-iisa ng fleet. Ayaw ng mga airline ang pamamahala ng maraming uri ng engine. Iba't ibang bahagi, iba't ibang crew, iba't ibang schedule ng pagpapanatili. Ito ay magastos. Ito ay hindi epektibo. Ang kakayahang umangkop ng Ultrafan ay nag-aalok ng isang solution sa maraming modelo ng sasakyang panghimpapawid. Nangangahulugan iyon ng mas mababang mga gastos sa pagsasanay, mas madaling logistic, at mga naka-streamline na kontrata ng serbisyo na lahat ay nagsasalin sa malaking pagtitipid sa paglipas ng panahon. At habang patuloy na umaasa ang GE sa mga particular na sasakyang panghimpapawid na mega engine, mayroon na ngayong ang Rolls-Royce na maaring lumipat ng pahalang sa buong merkado. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagbebenta ng mga makina. Ito ay patungkol sa pag-lock sa mga airline ecosystem. At dahil isinasama na ng Airbus ang Ultrafan sa roadmap nito sa hinaharap, ang pagsusulat ay nasa dingding. Ang susunod na henerasyon ng sasakyang panghimpapawid ay hindi idinisenyo sa paligid ng mga makina. Ang mga makina ay idinisenyo kasama ng sasakyang panghimpapawid mula sa unang araw.
Iyan ang uri ng pagkakahanay na wala sa Boeing sa kasalukuyan. Ito ang uri ng puwang na hindi lamang nakakaapekto sa isang eroplano, ito ay muling hinuhubog ang pandaigdigang bahagi ng merkado. Dahil ano ang mangyayari kapag ikaw ay isang airline na naghahanap ng 5 tens o 20 taon, nakikita mo ang tumataas na gastos sa gasolina, mas mahigpit na mga target sa emission, mga bagong panuntunan sa paligid ng ingay, at sasakyang panghimpapawid na kailangang manatili sa serbisyo ng mas matagal kaysa dati. Ngayon, tanungin ang iyong sarili. Tumaya ka ba sa isang engine na binuo para sa huling platform o isang binuo upang mag-evolve sa anumang susunod na darating? Yan ang tahimik na kapangyarihan ng Ultrafan. Ito ay hindi lamang isang makina, ito ay isang platform play. At dinadala tayo nito sa huling punto. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagbuo ng isang mas mahusay na turbines. Ito ay tungkol sa pagbuo ng leverage. Hawak na ngayon ng Rolls-Royce ang isang susi na nagbubukas ng flexibility para sa mga airline, performance para sa mga pasahero, at sustainability para sa mga regulator. At nagawa na nila ito sa panahong ang bawat piraso ng puzzle ng aviation ay muling sinusuri. Ang ekonomiya pagkatapos ng pandemya, presyon sa kapaligiran, technological na acceleration. Ang Ultrafan ay hindi lamang lagyan ng check ang mga kahon. Ito ay ganap na nagbabago sa larangan ng paglalaro. Ginagawa nitong bahagi ng merkado ang kahusayan ng gasolina. Ginagawa nitong pagiging mapagkumpetensya ang sustainability. Ginagawa nitong diskarte sa eroplano ang disenyo ng makina. At marahil ang pinakamahalaga, pinipilit nito ang lahat na makahabol. Kailangang tumugon ang GE. Kailangang mag-isip muli ng Boeing. Ang buong engine ecosystem ay kailangang gumalaw ng mas mabilis, mas matalino, at mas payat. Dahil ang Ultrafan ay hindi lamang naririto upang makipagkompetensya. Narito ito upang baguhin ang mga patakaran. Kaya sa susunod na marinig mo ang isang tao na nagsasabing ang Rolls-Royce ay isang legacy na brand, mas malalaman mo, hindi lang sila nakaligtas, maaaring binuo lang nila ang kinabukasan ng paglipad.